Ay, sorry po, Ale.
Okay lang.
Pasensya na po, Ale.
Hindi, okay lang, okay lang.
Alam mo ba, ni, yun yung araw na nakita ko sila. At yun din yung araw na humiling ako sa simbahan. Sinabi ko na gustong gusto ko na talaga magkaanak tayo. Nabigyan na tayo ng anak.
Daming tao, Kusma, no?
Opo.
Ay, ayun oh. Punta tayo sa Super Mario tapos sa mga Batman.
Opo. Kaya pa, man Mario po po man Mario.
Tara!
Tara.
Huwag ka lalapit ha, kasi wala tayong ano, wala tayong pera, tapos wala pa tayong, wala tayong cellphone pang selfie eh. Okay? Tingin-tingin ka na lang. Oh, ayan oh. Ma'am, umuulan na. Hmm? Saan kaya, saan kaya tayo pwedeng sumilong? Hmm? Tara, Kusma. Pumuna tayo. Ay! Kusma! Tignan mo yung aso, oh.
Aso?
Ang ganda!
Ang ganda rin yung aso.
Ang ganda ng aso. Tara, Kusma, lapitan natin. Hmm? Lapitan natin.
Opo.
Bogart.
Ang ganda niya, Kusma. Kamukha niya yung dati nating aso.
Opo.
Yun.
Hawakan mo siya, Vicky.
Ano?
Hawakan mo siya.
Buti na ano mo. Uy, akin nga lang.
Ay, sa inyo po?
Teka. Oo. Eh, sumunod ata rin sa misis ko paglabas eh. Teka, taga saan kayo? Madaling araw na.
Ah, hindi po kami taga dito. Saan-saan na din po kami natutulog tsaka napapadpad.
Naku, huwag mo naman kayong dalawa sa magulang niyo.
Nga
Sunod kayo sa akin. Punta sa bahay saglit. Sa? Tsaka parang nanginginig na yung kapatid mo.
Opo.
Tara, tara, tara. Tayo sa bahay. Silong muna kayo ron. Baka umulan. Tara, ma'am. Tara. Pasok muna kayo. Ah, uulan. Nak, buti na lang nakakuha nyo. Taga saan ba kayo, Ling?
Ah, uh, wala na po kaming bahay.
Walang bahay? Eh, asan ang ano mo? Ang mama at papa niyo? Ah, asan ang magulang niyo? Ba't madaling araw sa kayo galing? Tsaka parang wala pa ata kayong tulog na maayos. Delikado yung ano ngayon. Kawawa naman yung kapatid mo. Ilang taon na ba yan?
Trip po.
Ay, ito na pala yung misis ko.
Oh, sino Ito mga batang to.
Lumabas ka, hindi mo sinarado na maayos yung gate. Yung aso sumunod sa'yo. Eh nga, hinahanap ko sa kat- pangatlong kanto ko nakita, buti hawak nila. Kung hindi, baka kung iba-iba nakapulot, di wala na.
Hala, teka, madaling araw nasa labas kayo?
Pa pakain mo na sa loob. Tara, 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 sa loob. Asan ba yung nanay tatay mo? Ano nangyari?
Eh, parehas po silang nadisgrasya sa motor eh.
Matagal na ba?
Opo.
Eh, bahay niyo, wala kayong bahay?
Wala na din po.
Walang kamag-anak man lang na pwedeng... Ibig sabihin, pag-alagala lang kayo magkapatid.
Opo.
Kailan pa kayo ganyan?
Mag-iisang taon na po yata.
Teka.
Grabe, nakaya niyo yun, nag-iisang taon. So, lakad lang kayo ng lakad. Saan kayo kumakain?
Doon po kami sa bayan po. Sa simbahan po. Meron pong karinderya doon. Binibigyan po kami ng pagkain tapos minsan ako na din po yung naghuhugas ng plato.
Kawawa naman kayo, Neng. Teka, parang pamilyar kayo sa akin. Parang nakita ko na kayo.
Ako nga din po eh. Parang nakita ko na din po kayo.
Eh, saan naman kayo nagkita?
Sa simbahan?
Ay, Ni, kunin mo na kaya yung pinamili natin doon sa tindahan.
Oh, sige.
Balikan mo na, tapos magsisimba lang muna ako, ha? Darasal lang ako.
Kapagod, Guzman, no? Gutom ka na ba?
Opo.
Mm. Tara, pay muna tayo. Hmm? Pay muna tayo.
Opo.
Tara.
Na.
Ay,
Sorry po, Ale.
okay lang.
Pasensya na po, Ale.
Hindi, okay lang, okay lang.
Ah, oo, kasi doon talaga kami nagsisimba na eh, sa bayan, di ba? So, doon pala kayo nagkita. Ba't di ko alam yun?
Ni, halika nga muna saglit.
Bakit?
Usap muna tayo.
Ah, wait lang, Neng, ha. Doon muna kayo, ha?
Diyan ka lang muna, Neng, ha? Sige po. Halika, pasok ka nga muna rito.
Bakit? Ano ba yun?
Mag-usap na tayo. Alam mo ba, Ni, nung naalala mo nung nakaraan, nung sabi ko sa'yo magsisimba lang ako, magdadasal ako, tapos ipinakuha ko sa'yo yung mga pinamili natin. Naalala mo ba yun?
Oo, oh, oo.
Alam mo ba, Ni, yun yung araw na nakita ko sila. At yun din yung araw na humiling ako sa simbahan. Sinabi ko na gustong gusto ko na talaga magkaanak tayo. Nabigyan na tayo ng anak.
Uy, anong connection nun?
Ni, naaawa ko sa kanila.
Kusma, naalala ko na. Siya yung ale na nakabangga natin nung mag-pray tayo.
Baka ito na yung sagot sa mga hiling ko.
Sige, kausapin natin sila. Ah, Neng. Ah, may sasabihin kami ng misis ko sa'yo. Ah, sana okay sa'yo.
Ano po yun?
Ano masabi?
Neng, okay lang ba? Kung sakali, ampunin na lang namin kayo.
Po! Talaga po?
Oo, yun eh, kung papayag kayo.
Alam niyo po ba, yung gabi po na nagkasanggian po tayo, ang dasal ko po nun.
Lord, Lord, sana po bago mag-New Year, may pansamantalang masilungan kami ng kapatid ko, kami ng kapatid ko. Kaya ko pong tiisin yung gutom at pagod, gutom at wag lang po ang kapatid ko, lang po ang kapatid. Lalo na po, napapadalas ang ulan ngayon, padalas ang ulan ngayon. Kayo na po ang bahala sa amin ng kapatid ko, at ko. Pakisabi po sa mama at papa ko na lagi nila kaming gabayan, lagi nila kaming gabayan, lagi nila. Amen.
Talaga ba? Alam mo ba nung araw din na yon na nagkabanggaan tayo, hiniling ko din.
Lord, minsan lang pong humiling, minsan lang pong sa inyo ng todo, sa inyo ng todo. Sana pagkalooban niyo na kami ng asawa ko ng anak, ng asawa ko ng lahat naman po ginawa namin mag-asawa. Sana po bigyan niyo po ako ng sign at kayo na po ang bahala sa amin. Amen.
Maraming salamat po.
Salamat at pumayag ka, ha.
Isa lang yung hiniling natin, pero malakas ka kay Lord ni, kaya dalawang anak agad yung binigay sa atin. Ah, magmula ngayon, dito na kayo titira.
Tingnan mo siya ni ang gwapong bata, oh.
Dito na kayo lagi.
Napakaganda mo, iha.
Dito na kayo titira, ha?
Opo.
Siguro, ang gawin natin, total, mag-uumaga na. Paliguan mo sila tapos balik tayo sa simbahan. Ngayon, magpasalamat tayo dahil yung mga hiling nyo, tinupad niya.